Hello, welcome back to my channel, Campboss Dar. Ang tatalakayin po natin ngayon ay ang pagkaing pampataas ng dugo at ano-ano nga ba po ito. Nanghihina ka ba o napapagod? Maaaring nakakaranas ka ng mga sintomas ng anemia at kailangan mo ng pagkaing pampataas ng dugo. Ang anemia ay nangyayari kapag ang bilang ng iyong red blood cell, R B C, ay mababa. Sa ganitong sitwasyon, kailangang magsikap ang iyong katawan na maghatid ng oxygen para sa kabuuan nito. Nilalagay ng anemia ang iyong kalusugan sa panganib dahil maaari itong mauwi sa komplikasyon, kung kaya mahalagang maibalik ang mga antas ng R B C sa lalong madaling panahon. Complete blood count. May tatlong pangunahing blood cells at maliban sa R B C, kasama rin dito ang white blood cell, W B C, at ang mga platelets. Ang bawat isa sa mga uri ng cell na ito ay nagsasagawa ng mga tiyak at mahalagang tungkulin. Importante ang R B C o pulang selula ng dugo dahil maghahatid ito ng oxygen mula sa mga baga patungo sa ibang bahagi ng katawan. Maaaring mag-utos ang iyong doktor na mag-laboratory test gaya ng complete blood count upang masuri ang dami at ibang-ibang uri ng mga blood cells na nagbibigay din ito ng mahalagang impormasyon na makakatugon sa iba ng mga parameter na nauugnay sa bawat uri ng blood cell. Pagkaing pampataas ng dugo. Kung ikaw ay nasuring may anemia o mababang antas ng dugo, maaaring magresulta ito ng gamot sa iyong mga doktor at ibabase kung anong totoong dahilan ng kondisyon na ito. Maliban dito, bibigyan ka rin ng payo kung ano ang mga dapat mong kainin upang matulungan ang iyong katawan na gumawa at magpataas ng level ng pulang dugo. Ang mga sumusunod na pagkain ay nakakatulong sa pagpapataas ng dugo ay atay. Ang pagkain ng atay at kidney o bato ng baka, manok, baboy, tupa, gansa ay makakatulong madagdagan ang iyong dugo. Ang atay ay may dalang iron at vitamin B twelve na maaaring magpanatili sa magandang kondisyon ng iyong blood cells at isa na rito ang abiso ng mga doktor ng pernicious anemia ay ang regular na pagkain ng atay ng baka, manok o baboy. Kale. Ito ay ang berdeng dahon ng gulay na tulad ng kale ay isa sa mga pagkain pampataas ng dugo. Ito ay sagana sa vitamin K na tumutulong sa katawan upang mamuo ang mga dugo. Mayroon din itong sapat na iron na tumutulong sa paggawa ng mga red blood cell at sa pagdadala ng oxygen sa mga mahalagang organ ng ating katawan.
Itlog. Ang itlog ay mayaman sa iron, protein at iba pang essential vitamins at makakatulong din ito sa pagpapanatili ng mga hemoglobin sa katawan. Ang pagkain ng mayaman ng iron, folic at vitamin B twelve gaya ng itlog. Ang hemoglobin ay isa sa mga protina ng red blood cell na nagdadala ng oxygen at ito ang pinakamahalagang bahagi ng red blood cell. Shellfish. Lahat ng mga shellfish ay nagtataglay ng mataas na antas na iron. Kaya ito ay ang pagkain pampataas ng dugo, subalit ang pinakamabuting pinanggagalingan ng iron ay ang mussels, oyster, clams na humigit kumulang na twenty-three point eight milligram na iron ang bawat onsa nito. Ang shellfish ay nagtataglay ng heme iron na madaling masipsip ng katawan kumpara sa non-heme iron na galing sa tanim. Spinach. Ang one hundred grams na spinach ay naglalaman ng two point seven milligram ng iron na fifteen percent ng daily value of dami ng nutrient na dapat kainin ng isang ar-, sa isang araw. Hindi nga lamang ito heme iron na nakakakuha sa hayop, subalit ang spinach ay mayaman sa vitamin C na kailangan para magpapalakas ng iron absorbent. Watermelon. Ang watermelon ay maaaring makatulong sa pagpapataas ng hemoglobin. Ito ay mayaman sa hindi iron, kung hindi pati rin sa vitamin C na nagpapabilis ng proseso ng pag-absorb ng iron. Ang mga iron supplement na maaaring magpataas ng iyong dugo, subalit mas mainam na subukan ang mga pagkain pampataas ng dugo. Ang mga iron ay supplement ay maaaring magkaroon ng side effect sa mga iniinom ng mga tulad ng pagsakit ng tiyan, pagtatae o pagdudumi ng maitim. Para mas mabantayan ng, ang anemia, mabuting magpatingin sa doktor bago uminom at kumain ng mga ito. Sana naibigan po nyo ang aking uh, maikling uh, tinalakay tungkol sa mga pagpapataas ng dugo at mga pagkain na dapat natin kainin para tumaas ang ating red blood cell. At ito ay nakakapag-regulate ang pagkain ng mga matataas sa iron para ang ating hemoglobin ay maging mataas at normal. Sana naibigan po nyo ang aking uh, tinalakay na tinalakay sa araw na ito at uh, subscribe po ang aking channel, Campboss Dar, para sa aking susunod na video ay meron po kayong update at i-hit ang notification bell para sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat.